Hi guys, papunta na kami ngayon sa The Woodlands. Yan. Titingnan natin yung maging bahay ni Ninong. Ito yung mga kasama natin guys. Yan sila. Yan. Malungkot kasi baka may bumili uwi ng bahay. Yan sila Ninong. Yan, happy happy si Ninong. Nakabili ng ticket ng Best Life guys. Yan guys. Nandito na ulit tayo sa Woodlands guys. So ito guys, ito yung place. Yan, ito yung mga binebentang ano guys, house and lot guys. Kaya lang guys, wala pa siyang house. Yan. Kasi ano, pre-selling pa siya guys. Yan. So ayan sila Ninong guys. Oh, ayan sila. Yan, dinidiscuss ngayon ng ahente guys kung ano yung mga feature ng bibili nilang bahay at lupa. Yan, ito guys.
Ito pa lang po.
Yan. Ayan guys, oh, dito. Yan. So maganda siya guys. Mukhang secured naman tong place kasi pagpasok na pagpasok pa lang natin guys, meron ng gate. Yan, pakita ko sa inyo. Ayan, ayan yung gate guys, oh. Ito dito. Ayan. Tapos mapuno siya guys. Yan, as expected kasi nasa Cavite tayo ngayon. So, yan, mapuno. Tapos tahimik siya guys. So, ayan. Yan. Yan. So, ililibot namin kayo ngayon dito guys. Oh, ayan sila guys, busy busy guys.
Nasa 9,000 po ang monthly
Na sa nagdi-discuss guys na ahente natin.
Bungalow
Yan, so ito guys, ito yung property guys na bibilhin nila Ninong. Yan. Yan, puntahan natin guys. Meron silang tarpaulin guys. So, lalakad lang tayo ng konti guys. Yan, papakita natin sa inyo. Ito yung mga model nila guys, mga model house nila. Yan, meron. Ito yung entrance gate, yan, linear park, and playground, clubhouse, tree house, gazebos, saka basketball court. Ito pala guys yung clubhouse, hindi pala model guys. Yan. So ito yung ano nila, site map guide nila. Yan. So upon seeing guys, mukhang maganda naman siya. Yan. Mukhang malawak guys, mukhang hanggang doon. So lilibot ko kayo guys. Yan. So ngayon guys, mapuno pa siya. So wala pang development. Yan, puro puno-puno pa siya guys. But eventually guys, sisimulan nila to. Maganda siya guys. Yan ata yung mga gagawing mga bakal-bakal guys. Papakita ko sa inyo. Ayan. Pero wala pang nasisimulan talaga. Kumbaga, lupa pa lang, saka ito. May mga ano pa nga ng baka guys. Oh. Tapos wala pa silang model house dito guys. Kaya hindi pa natin siya masyadong ma-appreciate for now. So lakad ulit tayo guys, papunta sa kotse.
Pero ang first impression natin guys sa place is okay, good, thumbs up. Yan. So nagdi-discuss ngayon sila Ninong saka yung agent guys ng lupa. Tapos meron siyang malaking puno, yan. Yan guys, tapos ang ganda ng sky ngayon guys, oh. Ganda ng sky. Yan. It only shows na maganda rin yung place. Sobrang mapuno guys, oh.
Kaso nagtitinda mga tindahan natin sa phase 1 na.
Oh, tara guys, check natin yung other side. Yan. Yan. Ito pala guys, hindi pala yan yung Woodlands. Bale ibang property yung dito. Sugarland. Mukhang maganda naman siya guys, oh. Yan. Check natin dito guys. Yan. Ito guys, ang ganda, oh. So, ito yung Woodlands pala guys. Kaya pala nakalagay guys, this way, yung Woodlands. So, dun pala. So, ito guys, ibang property pala to. Pero maganda rin siya guys, oh. Yan. Check nyo guys, oh, maganda rin siya. Yan, hindi lang natin alam kung anong ano to, anong property to guys, kung anong name ng may-ari. Yan. Pero maganda rin guys, oh, sobrang mapuno. Yan, sayang lang guys, hindi natin mapupuntahan yung mismong site nung Woodlands. Pero sooner guys, mapupuntahan natin. Yan. Okay guys, okay na okay, maganda. Tapos ano guys, malamig yung ano hangin. Yan. Mukhang talagang malapit na talaga siya sa Tagaytay guys. So thumbs up.
Ayan guys, habang naglalakad ako guys, meron akong napansin dito sa side. Ayan, meron isang baka guys. Ang laki. <laughs> Ito guys, check natin. Ayan. Ayan guys, oh. Ang laki ng baka. Wow, alam naman natin guys, ano tayo. Big fan tayo ng cow farming. So may baka guys. So natuwa ang inyong lingkod. Ayan. Laki guys, oh. Shout out kay John Bernard Kagat at Bernardo Kagat. Ang laki ng baka guys, oh. Ayan. Ang laki. Nakakatuwa guys. Ayan, mga simpleng kaligayahan ko. Ayan. Ito yung sinasabi kong gate guys. Muna, pansamantala. Pero sabi ni ate, meron daw ibang gate dun sa kabila guys na dinedevelop pa. So lakad-lakad lang tayo konti guys. Pinifeel lang natin yung lugar. Mukhang okay naman guys. Ayan, magaan sa feeling. Tapos, a lots of nature. Ayan, sariwang hangin guys. Yan, so hayaan na muna natin sila guys na mag-discuss at matanong yung mga dapat nilang itanong guys. So update ko kayo mamaya guys. Yan guys, so andito na tayo sa mga model house nila guys. Yan, ito yung model house ng Woodlands guys. Yan. Yan. Tara guys, pasukin natin yung model house. Yan. Ito yung model house guys. At tingnan natin. Ito. Yan. So pasukin natin guys. Yan. Ito guys, ito yung model house guys. Oh. Yan. Sa Popoy.
Ito yung sinasabi namin, no? Parang papaitiman na lang namin yung ganito.
Yan. Tapos yan yung ceiling guys. Oh.
Yan,
Check natin.
Ito, ayan po ang harap.
Yan.
Ito si side.
Yan guys.
Corner siya eh, kaya nagkakaroon.
Tapos tingnan natin sa taas guys.
Kasi pag sa inner, yung area na yan yung kapihan.
Yan. Yan. So ito yung taas guys. Yan. Ito yung taas guys. Tapos yun yung ceiling niya guys. Oh. Yan siya kataas.
Hindi, ito
Ito sila po ako guys. Tapos ito yung sa labas niya guys. Yan. Yan, doon sila Ninong guys. Oh.
Pero pwede ko magpadala
Yan, so check natin sa labas. Ito, yan. Ayun yung doon ang gatehouse. Yan, tapos dito.
Ay, tingnan taas.
Yan, so mukhang may bibili ngayon guys. Yan, mukhang bibili si Ate Sheila. Yan. Anong masasabi mo la? Bibili ba tayo? Oh, mukhang may sinasabi guys, oh. Yan, ito yung sa labas guys. Pag nandito ka sa labas sa taas sa second floor, yan. Yan yung labas natin guys. Check na dito sa kabila guys. Yan. Ito guys. Yan. So baba na tayo guys. Check natin doon sa baba. Yan. Ayan guys, so may CR din siya. So baba tayo. Yan, check naman natin. Ito guys yung ano, yung bibili nila Ninong.
Ang gusto niya kasi nung una, yung
Yan, so sila to guys.
Hindi, yung cabinet, yung ano.
Oo, yun, oo.
So, dito yung maliit na, yung parang ano lang, counter.
Ano yung architect natin, architect.
Hindi na lang,
Ah, meron yung CR.
Malaki yung CR.
Yan. Ito guys, meron pang ano, dirty kitchen dito guys.
Pwede naman yan nasa sa inyo kasi pwede niyong butasin.
Oh.
Pero, yun nga, depende sa kung
Yan.
Hindi kasi ang plano namin,
anong gamit.
Yan, check natin.
papa-extend namin.
Yan, check din natin sa taas guys.
Oo. Dito pwede pa dito yung mga washing eh.
Yan, ito yan, ito yan. Oh. Tapos check natin sa taas guys.
By the way guys, ito ay Axeia. Axeia yung developer. Ayan, so ito. Ito yung sa taas. So ayan. Sa taas si labi ko. Ayan, akit na siya guys. Ayan. Ayan ang labi ko. Ayan. Ayan. Second sa labas. Yan. Papakita ko sa inyo sa labas. Wala yung ginagawa ko guys, kaya medyo magulo pa sa labas. Ayan. Ganyan yung pagitan guys. Oh, ng dalawang bahay. So pwede ka pa mag-extend dito guys kung gusto mo.
Pero hindi po na niya ganun kalaki ah.
Ayan. So baba na tayo guys. Ayan. So nakababa na tayo guys. Ito yung CR sa baba. Ayan. Yan. Medyo madumi pa guys kasi ano, model house na ito. Ayan. So seeing this ano guys, property, model houses, so maganda naman guys. Saka swak sa budget pa. Ano, okay. Okay pa sa budget. Yan, yung ganyan guys, 2.1, 2 million ata yan guys. Yan, tas ito, 3 million. Pag may gusto guys na bumili, tanong natin si ate, yung agent natin. Yan, si ate. Ayan guys. Yan, naka-red. So ayan na nga guys. So tapos na kaming mag-tripping dito guys. So yan. Nakapili na sila Ninong guys. So ito. Yan. So uwi na kami guys. Punta muna kami ng Tagaytay. So enjoy muna namin yung the rest of the day. So salamat sa panonood guys at sa pagsama sa akin dito sa tripping natin guys. So salamat guys. And please like, comment, and subscribe. Yan. God bless. Mwah.